My son is gay, no? Um, nung, nung sinulat ko yun, hindi niya pa sinasabi sa amin.
Welcome back mga Supremo. Tuloy-tuloy na natin ang ating kwentuhan. This time around, headlines sa isang panayam sa A B S C B N News. By the way, this video na ating mapapanood ay credit sa A B S C B N News. At ang tatalakayin natin dito, he is actually the man. Being a father at very emotional niyang tahasang inilahad sa buong bansang Pilipinas na ang kanyang anak ay member ng L G B T Q. At saludo ko sa iyo doon, idol. As a father, meron din akong isang anak na lalaki. Nararamdaman ko kung ano yung feeling na meron ka. Kung paano natin ibigay yung ating lahat at lubos ng ating makakaya na pagmamahal para sa ating mga anak. At ganun din kung paano mo tinanggap yung iyong supling at emotional mong inilahad at proud na proud ka on national television kung paano mo natanggap ang iyong anak bilang isang member ng L G B T Q. And actually, there's nothing wrong with that. Naging proud lang ako sa'yo dahil buong puso mo at proud na proud kang inamin ito sa buong bansang Pilipinas.
My son is gay. Um, nung, nung sinulat ko yun, hindi niya pa sinasabi sa amin. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa anak ko kung gaano ko siya kamahal, di ba? And I know, I know, hindi naman ako masyubis eh. Ah, pero I, I think, para sabihin ko to now, um, ako ay proud na proud sa anak. Ah, ako ay excited sa kung ano mang ang kaya niyang ma-achieve sa buhay niya. No? Ah, parang ano eh, para siyang, minsan iniisip ko, it's, it's how life parang gives you hints of magic sa here and there, di ba?
Mapanood ang isang ama na kung paano lumuha at magbaba ng kanyang damdamin para sa kanyang minamahal na anak ay hindi kabawasan ng pagkalalaki. Kung hindi ito ay isang indikasyon ng isang tunay na ama na handang protektahan at tanggapin kung ano paman ang kagustuhan ng kanyang mga minamahal sa buhay. Kaya once again, saludo ko sa iyo, Gloc nine, sa ipinakita mong napakagandang ehemplo sa citizen ng buong bansang Pilipinas. Sana ay tularan ka ng marami pang mga magulang na tanggapin ng kanilang mga mahal sa buhay sa antas ng kung anuman ang napili nila sa kanilang tatahaking landas pagdating ng panahon.
Hanggat ito ay walang inaapakang tao at hindi makakasama para sa kanilang pansariling kapakanan, ito ay katanggap-tanggap para sa ating mga magulang. Para sa marami pang mga positive vibe content and O P M music na katulad nito, don't forget to subscribe and follow our Facebook page. See you there!
Weaponize your curiosity with extraordinary belief.
That was magic.